Kumusta na? Kay tagal na rin di tayo nagkita. Iba ka na, iba na ang iyong mukha, ano na ang balita? Meron na bang ibang nagpapasaya sa'yo? O alam niya ba kung anong gusto mo? Meron na bang ibang nagpapaiyak sa'yo? At siya rin bang pumapawi ng mga luha mo? May nahanap ka na bang kagaya ko, na medyo iba, pero medyo ako?